Ampalaya update naman tayo mga ka-farmers. Madami na naman bunga si ampalaya. Tapos yung talbos ay malalaki pa rin, ano, kahit matanda na. Bigay lang tayo ng tips para doon sa mga nahihirapan sa pagparami ng bunga ng ampalaya para maging productive yung ating mga ampalaya ng mga farmers, mga followers natin sa ampalaya. Ito na yung itsura, mamimitas tayo ng ampalaya ngayon. Kasi mabilis yung kanyang paglaki, halos sumasabay siya sa talong. Ito yung trident natin na walang bubong. <laughs> Ay nako. Walang bubong si ampalaya, no? Hindi natin ginawan kasi may mga talong pipino tayo dito sa tabi. Sa side na lang tayo nagpapabunga palagi. Dami niyang bunga ngayon ulit. No? Depende kasi yan sa pag-aabono. Mas maiksi yung araw ng pag-abono, mas productive si ampalaya. Ang ginagawa natin dito ay nagdi 3 days gap yung pag-abono natin, drenching, triple 14 saka urea yung dinidilig natin sa puno, ano. Tatlong lata kada balde ng tubig yung dosage natin. Tapos ang pakain ay mga tatlong lata rin kada puno yung pandilig. Drenching palagi para hindi maubusan ng lakas. Para yung talbos ay panating ganyan. Ang mangyari kasi kapag kamatanda na, umuurong tumatalbos. Lalo na kung nasa 4 months to 5 months na pataas yung ampalaya nyo. Katulad nito, umuurong ang talbos niyan kapag kakulang ang nutrients, ano. Karamihan kasi sa atin ay ang pag-abono, yung interval days nila ay 7 days hanggang 10 days yung interval days ng pag-abono nila, ano. Tapos nagkakaproblema na sila sa talbos. Tapos sa pagbubunga, lumiliit na rin, ano, tapos dumadami na rin yung cracking. Malinis yung ampalaya natin. Nagka-crack yung bunga. Dumadami yung crack, dumadami yung reject.
Dahil dun sa kakulangan ng nutrients. Tapos karamihan ng bunga ay ganito. Kapag kakulang ang nutrients, ano. Pag hindi sapat, ganito na magiging dahon yan. Ang talbos niyan. Pag hindi sapat yung nutrients na pinapakain mo. Mas productive kung iiksian mo yung araw ng pag-abono. Lalo na kung drenching, napakaganda. Mabilis ang epekto ng drenching, tapos nag 3 days gap ka sa pag-abono, mas maiksi ang days ng interval, hindi mawawala ng lakas. Yung talbos ay magaganda. No, para doon sa ating mga farmers sa ampalaya, magyelo talaga ang dahon niyan kapag ka kulang sa nutrients. Kahit ibaba ay magbubunga yan kapag ka maganda ang pakain. Tapos ganyan pa yung maliliit. Maliit pa lang pero mahahaba na yung bulas. Ito yung ampalaya natin, wala tayong bubong kasi may mga tanim tayong talong, pipino. Hindi na natin lagyan ng bubong. 3 days gap yung pag-abono, mas maraming bunga. Try nyo. <laughs> Rekta sa puno yung pagdidilig natin dito ng abono, ano, tatlong lata. Kung gusto mo naman, purong triple 14 lang, pwede naman yung mas mainam na yun para hindi ka na bumili pa ng urea. Tatlong latang sardinas kada balde. Tapos tatlong lata rin na sardinas yung pandilig mo dun sa puno. Ganda ng kalalabasan. Kahit matanda na yung ampalaya. Kasi pag matanda na, marami ng talbos yan, marami ng papakainin yan. Marami nang susuportahan. Mga talbos na napakadami. Kaya ito na mangyari. 3 days gap, okay ang pakain natin. The best. Tapos may bago tayong tanim doon, isang hilera din. Sa may gitna ng talong. Ito sa gitna ng talong. Same variety, Trident din. Kasi mahaba ang bunga ni Trident. Na, kung makikita nyo, wala tayong mga cracking. Makinis. Mabilis kasi yung paglaki niyan kapag ka nag 3 days gap ka sa pag-abono. Napakabilis yung paglaki ng mga bunga. Kaya maiiwasan na yung cracking. Nakukuha yung cracking kapag kulang sa nutrients. Gumugulang agad yung bunga ng talong, maliit pa lang. Ayan ano.
Si Trident natin dito. Tapos yung talbos sa taas ay napakalaki pa ng bunga ng dahon. Malalapad pa rin yung dahon. No, tips lang natin sa pagtatanim ng ampalaya, no? Kung paano magpabunga ng marami, mabilis ang paglaki ng bunga ng ampalaya. Actually, pwede nga every 2 days yung pag-abono. Lalo na kung makapal na makapal na, lalo na kung matanda ng matanda na yung ampalaya. Ang dami niyang bunga, oh. No? Baka doon meron. Thank you.